Pinoy hat, future natin sobrang taas.
So yan mga kabayan, kamusta kayong lahat? At masayang masaya ako na i-announce ko sa inyo na may resulta na yung ating ChatGPT Sora Suno na tutorial last episode. May nag-private message sa atin si Kabayang Irvin. Sabi niya, nagbabalak ako dati magpagawa ng business jingle which will cost around one thousand pesos. Ngayon, nagawa, nakagawa ako ng walang gastos dahil sa tutorial mo. Salamat, kasosyong Pinoy Hat. So yun, isa pala siyang kasosyo. Maraming maraming salamat sa iyo. At masayang masaya at proud ako para sa iyo, kasosyo Irvin, dahil na-execute mo kaagad yung tutorial natin, no? At natutuwa ako na marami tayong natutulungan at mas pagbubutihan ko pa, no? So isipin nyo na lang mga kabayan, no? Sa twenty-four thousand views natin ngayon sa ating tutorial, ay merong isa na nag-P M sa atin. What if, imagine kung isang daan yung nag-execute at nakagawa na kaagad nun. So, ibig sabihin kung one thousand pesos yun, di one hundred thousand agad yun, no? Paano kung isang libo doon sa twenty-four thousand? Di ibig sabihin, milyon na yon, isang milyon na yon, mga kabayan. At masayang masaya ako dahil ganun pala katindi yung na-contribute natin sa simpleng tutorial. At sana, i-gawin mo na rin kagad at huwag ka na magpahuli kasi magpapasok talaga to ng malaking sales sa business mo. Okay? Sa mga hindi nakapanood, sige, ulitin natin. Punta lang kayo dito sa Suno. Ayan. Oops. Uh, ChatGPT yung isa. chat G P T dot open A I dot com. And then, yan. Nakikita ba? Ayan. Ganyan lang. Type nyo lang dito. Siyempre, mas maganda ilagay nyo pa rin yung core value ng business nyo, yung mission and vision, para magawa nyo ng maganda talaga yung inyong kanta. At kung yan naman ay para sa jowa mo, syempre, tungkol sa inyong dalawa, kung paano kayo nagkakilala. Para maganda, lagyan nyo ng mga isto-istorya. Okay? Tip ko yan ha. So, sa Suno lang, punta lang kayo dyan, ay sa ChatGPT. Pag nasabi nyo na, kasi si ako, nasabi ko na kay ChatGPT. So, gagawin natin, ChatGPT, gawan mo ulit ako ng kanta para sa Pinoy Hat. Ayan. So, nag-iisip-isip na si ChatGPT. Ayan. Anong tema o mensahe ng kanta? Anong mood o vibe? Siyempre, happy vibes ulit tayo. Happy vibes. And inspirational. Please So, yung mga nagsasabi na ang A I walang emosyon, uh, hindi na siya nga, hindi na siya ganun ngayon. And I think nalagyan nila to ng, hindi ko alam kung paano nangyari, pero mapapatunayan ko naman sa inyo once na gumawa na kayo ng sarili nyong kanta. Gawin nyo na lang para ma-prove ko sa inyo na may something na talaga sa A I. O kaya kung hindi mo pa nagagawa to, eh baka napag-iwanan ka na. So mapapansin nyo, wala pa ring mga something. Lagyan mo naman ng man ng gear. Sa genre, lagyan natin ng, gusto ko yung mga whistle-whistle eh. O kaya ukulele, ganyan. Ukulele effect. Effect. Tapos may konting rap. Tapos may bumub-, uh, bumubulong, gano'n, bumubulong. Ayan. <laughs> Try natin. Bahala na. Bahala kayo kung anong gusto nyong maisip. Ay, ang title na naisip niya is Tuloy-Tuloy Lang Pinoy Hat. Wow, ganda ng title. So, intro, copy. Na may two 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 pa. Ayan, copy, and then, ang maganda kapag nag-ChatGPT kayo, kasi kung free version lang yung gagamitin ninyo, meron lang yata kayong dalawang beses sa isang araw para makapag-create ng mataas na level. Yung sa akin kasi naka-subscribe na ako sa Suno. Pero pwede rin naman kung wala pa kayong budget, pwede pa rin. Pero everyday siya, isang beses lang yata o dalawa. Hindi, hindi ko na ma, ano, check nyo na lang din. Kasi si ka-sosyo ano, R B, nagawa niya eh, di ba? Okay, let's do it. Copy lang and then paste. Create. Punta lang kayo sa create. Nakikita ba? Create and then dun sa custom and then lyrics lang. Control V. Ayan. And then yung genre na ginawa niya dito, copy nyo lang yon. I hope nakikita, ano. Ayan, yung genre, copy nyo lang, then paste nyo lang doon sa style description, and then pindutin nyo lang yung create, and then boom! Meron na kayong kanta. Ayos ba? So, hindi ko alam kung mapapakinggan natin. Nahiram pala nung aking sales yung ating yung music. So, kunin ko lang yung aking speaker. Wait lang. So, nahiram yung ating music. Yun. And then, play na natin. Nice.
Tuloy lang.
Tuloy lang.
Kahit minsan nakakapagod yan sa Pinoy.
Tara, aral tayo. Sa bawat gising, bagong simula. Kahit minsan parang di ka nanalo pa, pero isipin mo, bawat hakbang ay daan palapit sa pangarap mong tunay. Pinoy hat, di ka nag-iisa.
Ganda, di ba?
Libre ang aral, may pag-asa. Kahit simple lang ang umpisa, pwede kang umangat basta may gawa.
The best eh, di ba?
Lakad lang, huwag titigil, huwag mong hayaan ikaw ay matinag kahit mabagal, basta
Wala pang one minute natin ginawa yun, mga kabayan. Sinasabi ko na sa inyo, i-execute nyo na yan, gawin nyo na yan. Kasi magpapasok talaga yan ng malaking sales sa business nyo. Kapag narinig yan ng mga customer nyo, pwede nyo yan gawing branding, di ba? So, hindi lang sa mga negosyante to ha, pwede rin to sa mga jowa mo. Kung halimbawa, wala kang budget, napanood mo si Pinoy Hat, pwede mo siyang pangregalo, di ba? <laughs> Yung parang isosurprise mo pa siya, tapos yung lyrics, nandun yung pangalan niya, di ba? Parang kakaiba. So, maraming paraan at masayang-masaya talaga ako nakakapaglingkod sa inyo. Sa totoo lang, napatunayan ko itong shinare ko talaga sa inyo to, milyon-milyon ang halaga. Kasi, ayun na nga, nakita nyo na yung resulta. At masayang-masaya ako na naging bahagi ako ng journey nyo sa pagbi-business, sa inyong buhay. At habang nandito tayo, tutuloy, gagalingan ko palalo. At nag, andindi lang, no? Tatlo pa lang yung A I na naibahagi ko sa inyo. Paano pa kaya ko ibahagi ko pa yung pito pa? <laughs> Meron pa akong pitong ano, bala, sa totoo lang. Yung pinakita ko nung tatlo, yung isang tatlo pa doon, mas the best talaga. Talagang out of nowhere na magugulat ka na, oh, meron na palang ganyan, nag-exist na pala yan. So, masayang masaya ako kung mababahagi ko na kagad sa inyo. Kaya subaybayan nyo, mag-follow na kayo kagad. Kasi mapag-uhuli talaga kayo kapag hindi nyo kagad yun napanood. So, yan, at maraming maraming salamat sa inyong time. And God bless. See you in my next video. Bye-bye! Nakalimutan ko sabihin. <laughs> Kung di ang international level, wag natin yung pag-usapan. Yun lamang. Bye-bye!
Future natin sobrang taas.